Hello guys, uh, ngayon papunta kami ngayon sa island na kung saan tayo ay mamimigay doon ng ayuda sa mga bata. Pero medyo maulan, no? Pero ayos lang, susugod pa rin tayo. Come on, let's go. Okay guys, punta ngayon tayo sa isla. The continuation of our uh, sending our blessings to other children. Come on, let's go. Ating mga kasama guys. Nasa ano tayo? Nasa Plambot, ayan. Uh, ito si Lemuel Cuyag Channel. Huwag niyo kalimutan i-subscribe yan. Si Sister Lita at si Tia Perla at si Sister, uh, sorry, kalimot ko, o si Brother Ivan Pinjak at yun, si Pastor Rigoy, alright? So we are going to Olango Island. See you there, mga kababayan.
Karon ang adlaw sa Dios, karon ang adlaw sa pagdayeg ug pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso, musayaw, musinggit ug maghugyaw, balaan, dalaygon nga Dios. Karon ang adlaw sa Dios, karon ang adlaw sa pagdayeg ug pagsimba, ibayaw ang atong kamot.
Mulukso, musayaw, musinggit ug maghugyaw, balaan, gamhanan ang Diyos. Daygon ko ikaw, O Diyos nga labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw sa way katapusan. Karon ang adlaw sa Dios, karon ang adlaw sa pagdayeg ug pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso, musayaw, musinggit ug maghugyaw.
Ito na guys ang ating uh, site. At nandito na sila, nakaabang na mga kababayan.
Salamat kayo sa pulong sa Ginoo. Unang niya ta karon aron pag aron pag simba pagdayeg di at buhi nga Dios. Muna nga nining kapunan atong palakpakan ng Ginoo. Karon kayo. Dalay ng Dios nining kapunan. At sugod ta mga igsoon, agi pagsugod atong una kang pag-awit ug dungog ug himaya. Kay wala ginat wala lain natong
Mula.
Ngalan mo daygon mo, gamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo. Walay sama kanimo, gamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo. Sa imong himaya. Gamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo. Sa may sumpay.
Tres.
Tres.
Apan ang among Dios anaa sa mga langit.
Hmm?
Gibuhat niya ang tanang makapahimuot kaniya.
May nagsuwat, tinuod tao ang nagsuwat. Pero sa pagsuwat nila, saksi gayud sila nga nakita nila ang Ginoo. Nahikap nila, nadungog nila. Buot pasabot, di ni basta-basta. Gigiyahan sila sa Espiritu Santo. Nakita gayud nila ang ilang nasulat. Mo nang makasalig ba kita niini? <coughs> Makasalig. Tinilain, ang himaya ba? Dili amoa. Kung dili imo. Ang himaya ba sa Ginoo? Dili sa atong tao. Baka musugot day ka nga ang imong basahon agi sa itik.
Hatag ang himaya. Uno niya?
Asa bro ha? Aton sa tagsa tagsaon ni ha?
No.
Kay importante kay ni brother nga masabtan nato ha. Okay, ingon ni ini. Ang nagsulti ni ini.
Panahon daghan og mga bata nga dili maminaw oh. Dayon unsa pa may naa sa Ninive? Mga maldita, kinsa may mga maldita dere? Oh, manglaway, mga maldita, manglaway. Pero mm, taga Ninive day ka. Kay pag adto Ano unsa may nahitabo ni, ni Jonas pagpadung niya sa Tarsis? Bagyo. Oh, gibagyo. Unsa pa man? Di uwan. Nya unsa may sa
Hello guys. Ah, natapos na po ang ating misyon itong linggo na to. Maraming maraming salamat sa mga support ninyo by watching and sa mga financial na inyong pinadala. Ito po ay malaking tulong. Tingnan nyo naman po ang mga bata. Tingnan nyo po ang kanilang mga ngiti. Napakasarap tingnan, mga kaibigan. Itong lahat nito is glory and honor belongs to our God. So God bless you all. Thank you so much.